Valid I D po nilang dadalhin ay ito ang mga sumusunod. Kailangan ah, national I D, ayan po, postal I D, P W D I D, student I D card or library card, L T O driver's license, N B I clearance, Philippine passport, S S S, G S I S, I D, ah marami, I D P, I D, license issue ng P R C, at, at iba pa pong pati mga I P Certificate of Confirmation ng National Commission on Indigenous Peoples and other government issued valid I D. Pero yung barangay, dati ino-honor yung barangay certificate, sa ngayon, hindi na muling balik sa dati na hindi po i-honor. Pati sedula, pati P N P clearance, ah, hindi company I D, hindi rin, na rin po i-honor po ito.
Yes po. Eto mga nagtatanong naman po, sir, ano, pwede raw po bang ah, dalhin kung sakali man yung mga digital po na national I D, yung kumbaga nasa mga cellphone lang po nila nakasave, sir. Kunwari, nakalimutan po nilang ah, dalhin yung physical I Ds po nila, yung mga I D lang ah, kuha po sa kanila pong mga cameras po sa cellphone po. Pwede po yun, sir?
Pwede po, saka mayroon po tayong tinatawag na pagpapatunay sa mga kasama po nila nagpaparehistro, papatunay na sila po yun. Yung kanilang identity po. Pero po di po pipila pa na forms.
Mm. Okay po. Yung mga Opo, yung mga may concern naman po, sir, ano, na pwede raw po ba kung sakali ah, birth certificate lang po yung ah, madala at wala pong ah, I D, sir?
Ah, doon po sa mga fifteen years old na at saka mag eighteen, ah, mas maganda po may birth certificate. Pwede na po yun dahil importante po dito mailagay yung tamang birthday at tamang spelling ng kanilang pangalan sa registration form. Karamihan po dyan, minsan pag walang birth certificate na ilalagay, birth, na uh, nagkakamali po sila. Kaya para hindi, wala nang change at correction, birth certificate po importante din po para sa mga bagong mag, mga fifteen years old at saka mag eighteen years old sa mga bagong botante ng barangay at S K. Yun po.